Madalas kapag nauutot ang isang tao, naghahanap pa sila ng banyo o kaya open area upang hindi mapahiya sa mga kasama. Pero alam nyo ba, ayon sa pag-aaral, ang pag-utot daw kasama ang inyong partner ay nakakapagpatibay ng relasyon. Tara, let's prove it. Ayon sa hellodoctor.com, kapag ang iyong kapareha ay hindi nahihiyang umutot kasama ka, ay isang magandang senyales na komportable at panatag kayo sa isa't isa. At alam niya na kahit na maglabas pa siya ng mabahong hangin sa kanyang katawan, ay matatanggap mo pa rin siya. Ang gawaing ito ay makakatulong upang mas lalong maging tapat at eksklusibo ang inyong relasyon. Dagdag pa sa University of Exeter sa United Kingdom na ang pag-amoy sa utot ng inyong partner ay may health benefits, gaya ng matutulungan ka nito na magkaroon ng longer life sapagkat ang amoy ng utot ay may hydrogen sulfide na karaniwang natatagpuan sa amoy ng bulok na itlog. Ipinaliwanag ng mga researchers na ang pag-amoy nito ay mainam na pantaboy sa cancer, stroke at heart attack at mabisa itong panlaban sa demensya. Pero take note na huwag araw-arawin ang pag-utot at pag-amoy ng utot ng partner dahil posible itong humantong sa respiratory at neuron